Nagkaroon ng anak sa labas na babae si Sir Fred Duremdes, ang ika-anim sa pitong Duremdes, at ito nga ay ang nanay ni Maki na kasama na ng kanyang ate na naninirahan ngayon sa ibang bansa. Naging maganda ang kapalaran ng ate ni Maki nang ito ay makapagtrabaho bilang isang medical staff ng isang malaking ospital sa Dubai. Dahil nga rito ay ninais nitong doon na lang manirahan. Nais nga rin itong papuntahin si Maki rito, kaso ayaw ng kanyang kapatid na ito. Ayaw raw nitong iwanan ng Pilipinas dahil masaya na raw siya sa kanyang trabaho rito. Bata pa lang ay alam na ni Maki na Duremdes siya. Ang kaso nga lang ay mas pinili ng kanyang magulang na lumayo na lang sa mga iyon. Hanggang sa nagbinata si Maki ay doon na nga siya nagsimulang mamulat sa paglalaro ng basketball at mas lalo siyang humusay dahil sa hilig niyang dumayo sa kung saan saan. High school pa lang siya noon sa Maynila ay kung saan saan na siya nakakarating. Nakilala naman niya si Lionel sa Batangas ay dahil lang din sa basketball. Itinuro lang ito sa kanya ng isa rin niyang tinalong kalaban at doon na nga naganap ang una nilang laban. Isang five against five iyon at masasabi ni Maki na mahusay itong player. Kung kaya upang masubukan ay tinapatan niya ito at doon na nga niya ito nilampaso ng walang kahirap-hirap. Nanalo sila pero hindi siya nakontento dahil parang hindi nagseryoso ang player na iyon. Huwag na Maki, anak ni Sir P J Duremdes iyan. Kaso nang malaman ni Maki na isa itong Duremdes ay doon siya biglang nakaramdam ng excitement. Hindi niya alam pero bigla niya itong binato ng bola na ikinagulat ng mga naroon sa gilid ng court. Sinambot naman ito ni Lionel at nakangiting humarap kay Maki Romero. Hinahamon kita Lionel Duremdes. Seryosong wika ni Maki. One on one tayo. Seryosong wika ni Maki at dito na nga naganap ang laban nila ni Lionel at dinomina ni Maki ang laro, kaso hindi siya natutuwa dahil parang wala siyang maramdamang challenge sa kanyang kaharap. Sa muli nga niyang pag-crossover dito ay dito na nga siya nagsalita sa tabi nito. Duremdes ka ba talaga? Gusto ko ring sabihin sa iyo na isa rin akong Duremdes. Mahinang wika ni Maki na biglang ikinabago ng ekspresyon ni Lionel. At nang gumawa si Maki ng layup ay napaseryoso ang lahat. Isang block from behind nga ang ginawa ni Bull at kinuha rin niya ang bola. Sa paglapag nga ni Lionel ay dahan-dahan siyang napatingin kay Romero na seryosong humarap sa kanya.
Ayaw ko nang yabangan dito tol. Seryosong winika nga ni Lionel na marahang pinatalbog ang bola at umatras. Hindi ako nagyayabang. Apo ako ni Fred Duremdes. Wala naman sana akong balak sabihin ito. Kaso walang challenge kung ganyan kang maglaro. Sabi ni Maki na ikinangisi ni Lionel na pinatalbog kaagad ang bola. Nabigla si Maki nang lampasan siya ng kanyang kalaban. Ang bilis ng pangyayari at makikita nga tumalon si Bull at idinakdak ang bola sa basket nang walang kahirap-hirap. Tinalo ni Romero si Lionel doon kaso dikit ang naging laban nila ng panahong iyon at pakiramdam ni Maki noon ay hindi siya sineryoso ng kanyang kalaban. Matapos nga ang laro nilang iyon ay kinausap ni Lionel si Maki para kumpirmahin ang sinabi nito o baka nagyayabang lang daw. Pero huwag mo na lang sabihin sa tatay mo o kahit kanino. Hindi naman sa akin mahalaga kung kilalanin ninyo ako o hindi. Kaibigan na pala niya si Ricky Mendez dati pa. Sabi naman nga ni Lionel sa sarili. Kasalukuyan nga siyang nakatingin sa labas ng sasakyan. Nasa biyahe na sila ng kanyang ama at may kasama silang driver sa pagpunta nila rito sa Mindoro. Akala ko ako lang ang mahusay na Duremdes sa Batangas. Mabuti na lang at nakilala ko si Maki at si Ricky. Masayang wika nga ni Lionel sa sarili at sana raw ay matapos na ang O M P L para opisyal lang sabihin ni Ricky na sa kanila na ito sasali. Napaisip tuloy si Lionel sa mangyayaring finals ng O M P L. Si Ricky laban kay Maki. Sino kaya ang mananalo sa dalawang iyon? Pa, manonood nga pala ako ng finals ng O M P L. Gusto kong makita kung sino ang mananalo kina Ricky at Maki. Kahit ako na lang ang magpunta ng Calapan next week. Matanda na kayo. Dapat hindi na kayo bumabiyahe ng malayo. Bastos ang bibig mong bata ka ah. Bulalas ni P J at tinawanan naman siya ng kanyang anak matapos iyon. Si Maki naman habang papauwi ay masayang masaya sa kanyang nalaman mula kay Lionel. Pinsan niya rin pala si Ricky at lalo siyang nakaramdam ng excitement sa finals. Pero hindi nila pinaalam iyon kay Mendez nang magkausap sila kanina sa parking area. Hindi ka na mananalo sa akin, Ricky. Kailangan kitang talunin para mas lalo ka pang humusay. Pareho pala tayong Duremdes. Kaya pala nalupitan din ako sa iyong maglaro noon pa man. Sabi nga ni Maki sa isip at pasimple namang napasulyap sa kanya ang tiyuhin niya. Masaya kaya ta Maki ah, sabi nga ni Mavs at ngumiti naman si Maki sa likuran. Siyempre, finals na. Natutuwa lalo si Mavs sa nangyayari ngayon sa kanyang pamangkin. Masaya nga siya na makitang ang laki na ng pinagbago nito magmula noong graduate ito ng college noon. Kung nandito lang daw sana ang tatay nito ay baka masayang masaya rin ito.
Matapos naman ng kaunting kasiyahan sa bahay ni na Andrew ay dumating naman si Ricky sa bahay na inuupahan niya. Medyo nalasing siya ng kaunti at paghiga niya sa higaan ay nakatulog agad siya nang hindi man lang nakakapagbihis. Si Andrea nga ay panay ang tawag sa kanyang phone, kaso hindi na ito nasagot ng binata. Kinabukasan, ayun nga at pinagalitan siya ni Andrea habang si Ricky naman ay nagkukumahog dahil tinanghali siya ng gising. Hindi na niya nagawa ang daily routine niya at tinapay na lang ang kanyang inagahan. Back to normal nga pansamantala ang kanyang buhay dahil sa Sabado pa ang Game one ng finals ng O M P L. Sa paaralan nga ay panay ang bati sa kanya ng mga estudyante roon. Naabutan pa nga niya ang maagang pagbabasketball ng barkada ni Andrew at ng mga kasamahan nito sa varsity. Naroon din nga ang freshman na si Kenneth Sanchez na nakikipaglaro rin sa kanyang mga kuya. Kaso, sinita rin ni Ricky ang mga ito dahil masyado pa raw maaga para rito. Malapit na ring mag-flag ceremony. Si Andrew nga imbis na matakot ay binatuhan na lang si Sir Mendez nila ng bola. Nataranta tuloy si Ricky at agad niyang inilapag ang kanyang dalang bag sa ibaba para masambot iyon. Lokong bata ito ah. Nasabi na nga lang ni Ricky at ang nangyari ay nakipaglaro rin siya sa mga estudyante niya nang wala sa oras. Napapatawa na nga lang si Sir Francisco habang pinagmamasdan ng mga iyon. Lumabas nga siya ng kanyang opisina na may hawak na mug na may lamang kape. Maaga pa naman daw kaya okay lang daw ito. Good morning sir, bati naman agad ng magandang teacher na si Miss Ilagan sa kanya na napadaan sa katapat na pathway. Magandang umaga rin ma'am, sabi naman ni Sir Francisco na napangiti agad. Ang hindi niya alam ay nakatingin pala sa kanya si Sir Tuason sa may tabi. Matanda ka na, bawal iyan, mahinang sabi nito at muntikan nang maibuga ni Sir Francisco ang kape sa bibig niyang kaiinom lang niya. Napatawa na nga lang si Carlo at mabilis na lumayo rito. Carlo, bulalas ng principal kay Sir Tuason na umalis na parang wala lang. Pumunta nga rin si Carlo sa court ng school at nakisali sa mga naroon. Lumipas ang mga araw at tuwing hapon ay nasa Mansalay Complex si Ricky dahil may practice sila para sa finals. Ganito rin ang team ng Naujan na puspusan na rin ang practice para sa Game one ng finals sa Sabado. Kapwa nga makikita sa mukha ni na Maki at Ricky ang pagkasabik sa labang iyon. Si Maki ay ayaw nang maulit ang pagkatalo nila kay Ricky at si Ricky naman ay paghahandaan ng revenge game ng kanyang kuya Maki. Ang mga kasamahan nga nila ay napapaseryoso na lang dahil nakikita nilang parang handang-handa na ang mga kasama nilang ito. Isang crossover ang ginawa ni Mendez sa defender niyang si Gerald at bumigla pa siya ng atras na sinundan niya ng mabilis na tres na humalit sa basket.
Si Garejo naman ay napunta sa maling direksyon nang akalain niyang si Maki ay papunta roon. Ang nangyari nga ay isang crossover ang naganap at si Maki ay mabilis ding umikot papunta sa basket para iwasan ang humarang sa kanyang senaryo. Tapos ang spin move crossover na iyon ay kalmado niyang inilagay sa basket ang bola. Araw na nga ng Biyernes at tanghali pa lang ay pinauwi na ni Sir Francisco sina Ricky at Carlo para makapaghanda sa laro bukas sa Calapan. Si Ricky naman pagka-uwi ay agad na nag-ayos ng gamit dahil pupunta na rin agad siya ng Calapan ngayong tanghali. Nang mga oras namang iyon, sa parking area ng Mansale Sports Complex ay makikita na nga ang mga inarkilang buses ng munisipyo na sasakyan ng daan-daang supporters ng Black Knights para sa game bukas. Sa loob ng venue ay inihahanda na rin ng mga taga-munisipyo ang mga pampaingay, ang watawat ng team at ang limited shirt na ipapamigay sa mga sasama. Handa na rin ang merienda sa biyahe at may mga dadalhin din silang malalaking tambol para pampaingay. Ganito din nga ang senaryo sa loob ng Naujan Gymnasium. Naghahanda na rin sila para sa laro bukas at hindi na sila makapaghintay sa paghaharap ng dalawang team na ito. Sa Calapan Coliseum naman ay makikita na nga ang pag-aayos sa loob. Makikita nga na nagkaroon ng disenyo ang basketball court at makikita ang malaking O M P L logo sa gitna at sa magkabilang side ay makikita naman ang salitang finals. Sa itaas nga ay makikita naman ang dalawang malaking bandera ng dalawang team na maglalaban. Nakasabit na sa itaas ang mga iyon at ang paligid ay makikita rin na nilalagyan na ng mga harang na may mga nakalagay na sponsored ads ng ilang local brands at company rito. Handa na rin ang mga kamera sa loob ng court at makikita rin ang rehearsals ng mga sasayaw sa halftime. Ang labas ng lugar ay inaayos na rin at ang mga malalagong damo ay pinutol na rin. Sa harapan nga ng entrance ay makikita ang malaking tarpaulin ng dalawang team na maglalaban at hindi lang iyon. Ganoon din na makikita sa bakod ng compound na nakaharap sa kalsada. Inayos na rin ang parking area at sa malawak na plaza sa labas ng venue, pati na rin sa skating area ay naglalagay na sila ng mga bakal na bakod. Inaasahan kasi nila na maraming magpupunta bukas dito. Ang mga hindi makakapasok sa loob ay bibigyan ng lugar sa labas. Maging ang mga security guards ay mini-meeting na rin at pinaghanda na rin ni Mayor ang Calapan Police para bukas.
Ang mga magtitinda ng pagkain ay binigyan na rin ng espasyo sa labas dahil siguradong marami silang magiging benta bukas. Alas singko ng hapon gaganapin ang Game one kung kaya dadagsain daw talaga ito. Hindi lang naman mga taga-Naujan at Mansalay ang mapunta rito. Halos lahat ng lugar sa Mindoro ay may mga interesado ring manood ng laro. Maging ang mga taga-ibang probinsya nga ay naku-curious din dahil hindi ang Puerto Galera at Calapan na magkakaharap. Manonood kami bukas ng laro mo. Nabigla naman si Ricky nang marinig iyong sinabi ng kanyang nanay. Ang kanyang tatay nga ay napangiti rin nang marinig iyon mula sa kanyang asawa. Nanay mo na ang nagsabi kaya galingan mo. Sabi nga ng ama ni Ricky. First time daw yata itong mangyayari. Kaya si Ricky ay nakaramdam ng tuwa dahil doon. Pagkatapos nga noon ay umalis na si Ricky para magpunta na kina Andrea. Napatingin pa nga siya sa kanyang relo at nagpaalam na siya sa kanyang magulang. Paglabas nga ni Ricky sa may kalsada ay eksakto namang nakita siya ni Baron nakakalabas lang mula sa barangay court. Hoy, saan ka pupunta? Laro muna tayo. Bulalas agad ni Baron at si Marty naman ay sinabing huwag muna. May laro raw ito bukas. Gusto ko sana kuya kaso baka may magalit. Sabi agad ni Ricky at si Baron naman ay napaakbay na lang dito. Galingan mo bukas, sa Mansalay kami pupusta. Sabi na nga lang ni Baron at napatango na lang si Ricky nang marinig iyon. Good luck kuya sa game bukas. Sigurado kaming maganda ang magiging finals. Sabi naman ni Romeo. Anong maganda? Mas maganda kung tayo ang nasa finals. Banat naman ni Baron. At pagkatapos noon ay nagpaalam na si Ricky sa kanila nang may huminto ng tricycle. Kinabukasan, kinahaponan, ang game one nga ng finals ng O M P L ay nagsimula na.